Nasa tatlong daang tauhan ng Metropolitan Manila Development Authority o M M D A ang itatalaga sa mga lugar na dadaan ng, dadara, daraanan ng parada. Si Bernard Ferrer sa detalye. Rise and Shine, Bernard.
Nakahanda na ang Metropolitan Manila Development Authority M M D A sa pagbibigay dangal, A Hero's Welcome for the Philippines Paris twenty twenty-four Olympians. Ayon kay M M D A Acting Chairman Attorney Don Artes, nasa tatlong daang M M D A personnel ang nakadeploy upang matiyak na magiging maayos ang parada. Magpapatupad ng stop-and-go scheme sa daraanan ng parada, kabilang sa Vicente Sotto Street, Roxas Boulevard, Roxas Boulevard Service Road, Padre Burgos Street, Penance Road, Taft Avenue, President Quirino Avenue, Adriatico Street hanggang makarating sa Rizal Memorial Sports Complex kung saan tatanggapin ang dalawampu't dalawang atleta ni na Manila City Mayor Honey Lacuna-Pangan at mga opisyal mula sa Philippine Olympic Committee. Daraan din ang parada sa lugar kung saan lumaki si two-time Olympic gold medalist Carlos Yulo. Wala namang isasarang daan pero pinapayuhan ng mga motorista na dumaan sa mga alternatibong ruta. Binubuo ang homecoming parade convoy ng M M D A Motorcycle Unit, P N P, M M D A Band, Media, ang float kung saan nakasakay ang mga atleta, R T V M, M M D A Ambulance at iba pang sasakyan ng kapulisan.
Ito po ay napakagandang pagkakataon para i-celebrate yung victory ng mga Olympians po na di lamang po yung mga nanalo ng medalya, kundi lahat po ng nag-participate sa Olympics po.
Maging ang security measures ay nakalatag na rin, lalo't inaasahang madami ang gustong masilayan ang mga atleta ng bansa.
I understand even doon sa convoy po, may P N P, kaya nga makikita nyo, sa harap at sa likod may P N P uh, vehicle or mobile car. May mga security naman po tayo na nakalatag. Uh, although wala po kami nare-receive na any threat naman so.
Tinatayang aabutin ng apatnapu't limang minuto hanggang isang oras ang parada. Bernard Ferrer para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.